Sa bagong pagsusuri ng Pentagon tungkol sa kapangyarihang militar ng China, binigyang diin na may malaking implikasyon ito sa global na larangan. Ang China ay isa sa nangunguna sa aspeto ng teknolohiya sa larangan ng armas tulad ng hypersonic missiles at global deployment designs. Ang impormal o matipid na impormasyon mula sa Defense Intelligence Agency ng China ay nagbibigay ng alarma sa US na naglalarawan kung paano ang Beijing ay nagpapalakas ng kanilang kapangyarihan sa pagkuha ng teknolohiya at pagtutok sa kanilang interes sa rehiyon. Ang potensyal na hidwaan sa pagitan ng Taiwan at China ay nagdadagdag ng komplikasyon sa umiiral na pagpapalakas ng militar ng China na nagdudulot ng pag-aalala sa Estados Unidos. Sa videong ito ay ating alamin ang mga advanced weapons ng China na ikinakabahala ng US. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Ang mga aircraft carrier ay isa sa mga kinikilalang armas upang makamit ang tagumpay sa modernong pakikidigma at sa kasalukuyan, ang China ay mayroon nitong tatlo, ang Liaoning, Shandong at Fujian Carrier. Mayroon itong mga nakaantabay na mga sandata na mas nagiging mas epektibo laban sa kalaban. Ang Dongfeng 21 Ballistic Missile, ito ay isang land-based, mobile, medium-range ballistic missile na tinatawag na carrier killer. Noong 2022, ang Liaoning Aircraft Carrier ay nagsagawa ng isang mission sa kanlurang Pasipiko. Ngunit nagpadala rin ng Estados Unidos at Japan ng mga aircraft carrier upang magpatrolya sa palibot ng Liaoning. Agad na tumindi ang tensyon at kung ang US at Japan ay naglakas loob na kumilos laban sa Liaoning ay tiyak na gaganti kaagad ang China. Nilisan din naman agad ng US at Japan ang nasabing lugar. Gayunpaman, ang mga naturang insidente ay malamang na mangyari muli at kung mangyari at humantong sa labanan ay mayroong panlaban ng China upang wasakin ang aircraft carrier ng kaaway. Ang Dongfeng 21D ay umaabot sa bilis na 10 Mach at may humigit kumulang 3,000 kilometro ang kayang abutin. Ito'y mabilis sa malayuan at may kakayahang magbago ng direksyon na nagpapahirap sa pag-intercept dito. Kahit na napigilan ng kaaway ang Dongfeng 21D, ang malakas na galaw nito sa ganong kabilis ay magdudulot pa rin ng pagtama sa aircraft carrier dahil ang aircraft carrier ay mahihirapang makaiwas. Bilang karagdagan, ang China ay mayroon ding Dongfeng 100 supersonic cruise missiles na mas mahirap ma-intercept kaysa sa Dongfeng 21D.
Ang mga fighter jet ay mga advanced na sandata din na hindi mawawala sa mga makapangyarihang militar na bansa tulad ng China. Ang China ay nakabuo ng maraming fighter jets at sa kasalukuyan, ang pinaka-advance ay ang J-20 na binuo ng Aviation Industry Corporation of China. Pinagsamang lakas na may high altitude perception, high stealth at high maneuverability. At ito ay isang 5th generation stealth fighter jet at maraming sangay ng Chinese Air Force ang nilagyan nito. Dati ay nagpadala ang US ng B-1 bomber at iba pang sasakyang panghimpapawid sa hangganan ng China-India at nagsagawa ng magkasanib na pagsasanay militar kasamang Indian Air Force. Ang B-1 bomber ay lubhang mapanganib. Kung ipapakalat ito ng US sa hangganan ng China-India, ang kanlurang panloob ng mga rehiyon ng China ay nakahanda sa lahat ng oras. Ang Western Theater Command of Chinese People's Liberation Army kasama ang J-20 ay nakaantabay anumang oras at kayang tapatan ng mga pinadalang aircraft ng US. Kapag ang US ay maglakas loob na tumawid sa linya, ang J-20 ay agad na maglulunsad ng isang pag-atake. Maging ang eksperto sa militar ng US na si Taylor Rochaway ay umamin na ang J-20 ay halos walang mga kahinaan. Sa ilalim ng sweep ng X-band radar waves, ang reflective surface area nito ay halos kasing laki lang ng isang karaniwang magpie. At kung walang radar search, ang J-20 ay makakakuha ng impormasyon ng kaaway sa pamamagitan ng passive optical detection equipment. At bilang karagdagan, ang sistema ng avionics nito ay maaaring katumbas ng sa US F-35 fighter jet. Ang mga armas na nuklear ay lubos na mapanganib at mapaminsala. Ngunit ang mga laser weapons ay hindi rin nagpapahuli dahil ang bilis ng kanilang pagpapaputok ay kasing bilis ng liwanag. Ang paggamit ng high-intensity laser beam ay may kakayahang sirain ng mga sasakyang panghimpapawid, missiles at maging ang mga satellite. Bilang karagdagan, ang bilis ng isang laser gun na umatake sa isang target ay napakabilis at tumatagal lamang ng isang fraksyon ng isang segundo upang ilipat ang firepower. Ang mayroon nito at unang gumamit upang sirain ang mga missiles ay pinangungunahan ng US at Russia, ngunit ngayon ay sumali na rin ang China sa koponan. Bagamat hindi pa gumagamit ng laser gun ang China sa larangan ng digmaan, ay pinakita ng Saudi Arabia ang kapangyarihan ng mga laser gun na gawa sa China. At matapos bumili ng mga sandatahang laser mula sa China, ay mabilis na inilagay ng Saudi Arabia ang mga ito upang kontrahin ang mga drone at sa isang pagkakataon ay binaril ang 13 unmanned aerial vehicles. Ito ay nagmamarka ng unang pagpapakita sa mundo ng pagiging epektibo ng mga sandatang laser sa labanan at tiyak na nagbunga ang pamumuhunan ng Saudi Arabia. Tuwang-tuwa sila habang ang Estados Unidos ay hindi mapalagay. Ang mga sandatang laser ng China ay maaaring umabot sa power output na 100 kilowatts na naging ganap na sapat ang kanilang mapanirang puwersa.
Ang mga armas ay medyo tahimik din at maaaring i-deploy sa lupa, dagat at hangin. Kinakatakutan sila ng mga sasakyang pandagat, tangke at fighter jets. Higit pa rito, ang mga sandatang laser ay hindi nangangailangan ng pisikal na bala. Hanggat may sapat na kuryente ay maaari silang gamitin. At kapag nakadeploy sa lupa ay maaaring mapaputok mula rito at kayang sirain ng mga low-orbit satellite ng kaaway. Ito ay particular na ikinakabahala ng mga bansa tulad ng Estados Unidos na lubos na umaasa sa mga satellite system. Kung matarget ang mga sistemang ito ay maaari silang malito at hindi makagawa ng agarang aksyon. Ang electromagnetic cannon ay isa ring sandata na kinakatakutan ng Estados Unidos. Ito ay epektibo sa pagharang ng mga cruise missiles at ballistic missiles. Maaari pa nitong bombahin ang mga barko ng kaaway nang hindi lumalapit sa kanila. Matagal nang nag-aaral ang mga estado ng mga electromagnetic cannon at ang teknolohiya ay matatag na. Ngayon ay gumawa rin ng mga makabuluhang pagunlad ang China na halos kapantay na ng US sa teknolohiya sa paggawa nito. Ang electromagnetic cannon ay hindi umaasa sa tradisyonal na pagpapaandar ng pulbura at sa halip ay ginagamit nito ang lakas ng ampere ng electromagnetic field upang mapabilis ang projectile na lubhang nagpapataas ng saklaw at bilis ng pagpapaputok. Ang layong kaya nito ay maaaring umabot sa 200 kilometro at ang bilis nito ay 7 Mach. Ang electromagnetism bilang isang mekanismo ng pagpapaandar ay nagdaragdag din ng lakas ng armas na ito. Tulad ng mga sandatahang laser, kapag ang electromagnetic cannon ay pinaputok, hindi ito gumagawa ng malakas na ingay di tulad ng tradisyonal na bala, kaya naman ginagawa ito ng mas patago. Bilang karagdagan, ang gastos nito ay medyo mababa. Ang mga opisyal ng China ay gumawa ng isang programa sa mga electromagnetic cannon noong unang bahagi ng 2022 at pinakilala rin ang mga sandatang ito sa publiko. Pinagmamalaki nila na maaari itong tumagos sa isang 80 mm thick steel plate sa layong 100 kilometro. Bagaman hindi ito isang opisyal na anunsiyo, ay pinakita pa rin ang kakayahan ng mga electromagnetic cannon sa madla. At syempre, ang mga sandatang ito ay maliit na bahagi lamang ng arsenal ng China at marami pang ibang advanced na weapons. Sa ganitong kalaking banta, makikita na natin na naging maingat ang mga magkabilang panig. Ikaw kaibigan, may alam ka pa bang iba na advanced weapons ng China? Paki-comment lamang po sa ibaba. Maraming salamat po.